Hindi maikakaila ang kagandahan ng ating sariling wikang pambansa. Subalit, maraming nangyari bago pa man naging wikang pambansa ang Filipino at naging parte ng ating identidad. Akin namang ihahayag ang kasaysayan ng ating wikang pambansa. Narito ang maikli at pangkalahatang pagsusuri ng bawat yugto ng kasaysayan ng wikang pambansa sa Pilipinas. Panahon ng Katutubo. Sa panahon ng mga katutubo o mga sinaunang tao ng Pilipinas, mayroong malawakang paggamit ng iba't ibang wika at diyalekto batay sa mga rehiyon. Ang mga ito ay nagpapakita ng pagkakaiba-iba ng kultura, tradisyon at komunikasyon sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Panahon ng Kastila. Noong panahon ng mga pananakop ng mga Kastila, ipinakilala ang wikang Kastila sa Pilipinas bilang wikang opisyal ng pamahalaan at edukasyon. Sa ilalim ng Kastila, naganap ang paggamit ng Kastila sa mga dokumento, edukasyon, relihiyon, at iba pang aspeto ng lipunan. Gayunpaman, ang mga katutubong wika ay patuloy pa ring ginagamit sa mga komunidad. Panahon ng Amerikano. Sa pagdating ng mga Amerikano, pinalitan ng Ingles ang Kastila bilang wikang opisyal ng mga institusyon. Nagkaroon ng pagbabago sa sistema ng edukasyon at ang mga paaralan ay tinuruan sa pamamagitan ng wikang Ingles. Dahil dito, ang Ingles ay naging simbolo ng edukasyon, propesyonalismo at sosyal na katayuan. Panahon ng Hapon. Noong panahon ng mga Hapon o kinikilalang World War Two, dumanas ng muling pagbabago ang kalakaran ng mga wika sa Pilipinas. Ipinagbawal ang paggamit ng Ingles at itinaguyod ang wikang Tagalog bilang isa sa mga pangunahing wika ng komunikasyon sa mga pampublikong lugar. Panahon ng pagsasarili hanggang sa kasalukuyan. Matapos ang pagkamit ng kalayaan mula sa mga Amerikano, formal na inamyendahan ang saligang batas upang itatag ang pambansang wika. Noong nineteen thirty-seven, pinasiya ng Komisyon ng Wikang Filipino ang pagkakaroon ng Filipino bilang wikang pambansa, na kinabibilangan ng mga elementong nagmula sa iba't ibang wika sa bansa. Noong nineteen eighty-seven, sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ang Filipino ay itinadhana bilang pambansang wika at Filipino at Ingles ang mga opisyal na wika ng Pilipinas.
Kaya't sa pagtatapos ng diskusyong ito, ang kasaysayan ng wikang pambansa sa Pilipinas ay nagpapakita ng pag-usbong, pagbagsak, at patuloy na pag-unlad ng mga wika sa bansa. Ito ay naging mahalagang aspeto sa pagbuo ng Pilipinong identidad at kultura sa iba't ibang impluwensya mula sa mga dayuhang kultura. Salamat sa pakikinig!